Total na nagastos, ilang panel to? 1, 2, dalawang magkabilang gilid. Magkabilang gilid niyan. Yung nasa likod. Pang-apat itong hood. Panlima. Dito sa bumper. Tapos ito. Siguro, sige, lima na lang. Tapos, extra na lang yon. Total nun ay... Hi, good afternoon. So, ito. Papunta tayo ngayon sa repair shop. Sa Latero. Papagawa tayo ng gasgas ng sasakyan. Nagpa-estimate na ako dati noong January kaso medyo kailangan pa ng sasakyan ng mga time na yun. Gamit na gamit pa kaya hindi ko nadala. Ngayon, February, almost March na. Ngayon pa lang madadala yung sasakyan. Sana ganun pa rin ang price nila sa akin. Hindi naman sana nagbago. Wala naman nadagdag sa mga gasgas sa sasakyan eh. Kaya tingnan natin. Pakita ko sa inyo kung ano yung gasgas at saka kung magkano ang aabutin. Okay? So yung aayusin nila ito. Kung kita ninyo, ayan, meron siyang bula. Meron, ibig sabihin niya may kalawang na sa loob. Tapos, sa side din na yan, ito, parang may bangga. Oh, may bangga siya talaga. Crack na yung ano eh. Yung mismong kaha. Ayan, so ayusin nila to. Saka yung gasgas dito. Ayan. So nung nakuha namin yung sasakyan, meron na talaga niyan. Ito. Yung mga maliliit na bangga. Ayan. Sa kabilang side, ganun din. Meron din siyang ano, bula. May bula dito. May kalawang na sa loob. Pag hindi inagapan yon, sigurado mabubulok lang yan. Ayan. Tapos, dito sa harap, yung hood. Medyo marami siyang gasgas. Hindi maganda tignan yung ano. Ayan, oh. Parang ginalusan ng susi. So anyway, tignan natin kung ano mangyayari. Okay? So eto na. Ayan ang ating malapit sa tail light.
Ayan, wala na. Oh. So, dyan yung dating gasgas dito. Ayan, wala na siya ngayon. Tapos, dinamay na nila to pero konti lang. Sabi ko, hilamusan lang na konti. Huwag lang maging kupas. Ayan. Yung gasgas dito na wala na pero hindi nila sinama to kasi hindi naman siya talaga <laughs> kasama sa bayad. Pero dinamay nila yung gasgas dito. Dinamay nila yan. Sama na yon. Ayan. Kabila. Yung hood. Okay naman yung hood. Wala na siyang ano, tama. Kasi may mga ano dito eh, gasgas. Ayan, ayan. Kita pa rin pero ano na, bakat na lang. Hindi siya ganun kakakinis. Merong kita pero wala siyang feel na nakalubog. Ayos na rin. Okay lang. Hindi na siya halata. Ito, meron siyang konti dito. Naiwan. Ayan. Pero hindi naman ako ganun kaselan. Kaya ayos na rin. Tapos, dito wala namang ginawa dyan eh. Ito, ayan. Makinis yung ano dito. Kasi dito may lobo eh. Nakalobo. Nawala. Tapos may gasgas dyan. Ito yung lobo dyan, nawala. Sa likod, may mga tama dito, nawala na. Pero minasilyahan na lang nila to. Hindi na nila uunatin. Kasi masyado maliit yon. Minasilya lang. Nawala na yung stickers. Ang binalik lang nila ito. Ito. At saka yung emblem na to. The rest, yun lang. Wala na. Total na nagastos. Ilang panel to? 1, 2, dalawang magkabilang gilid. Magkabilang gilid niyan. Nasa likod. Pang-apat itong hood. Panlima. Dito sa bumper. Tapos ito. Siguro, sige, 5 na lang. Tapos, extra na lang yon. Total nun ay 10,000. Lahat na yon, lahat na. Maganda sila gumawa, kapantay yung kulay, makintab. Pag tinignan mo ng malapitan, tsaka mo lang siya mahahalata na ano, na merong ginawa. Okay, pero yung mga lines na ganito, diretso pa rin niya kasi hindi naman siya bangga eh.
Maganda pa rin yung trabaho nila. So sa 10,000, kumpara dun sa napagpa-estimatean ko na kinukuha nila ng 25,000, dun na lang ako syempre. Sa mas ano, makaka-economize. Okay? So yun lang. Bye-bye.